Guys, oh, yung mga tropa ko. Busy-busy kami ngayon guys sa pagbibitbit ng aming mga ah, sige ba, umikot-ikot kayo, pakilala mo ang iyong mga dala. <laughs> Yung magpa-party kasi kami guys sa Tsuen Wan Waterfalls. Ayan. O ano? The Winter! Sige na, sige na, sige na, taba! Tawid na, tawid na at ng ano. Saglit, pupunta ako dyan. Hindi ako makatawid oh. Mabigat to! Mamita, mabigat!
Sila, sila, wait lang. Papakalam ko na.
Ano na? Joy, kaya mo? Wow, ang ganda talaga guys, oh. Oh.
Ayoko na din. Lahat malaki. Ayoko na din. Lahat malaki. Ano?
Oh, si Taba.
Yan na lang. Huwag na yung likod ko. Hindi ako maganda sa likod. Maganda ako sa harap, pero pangit ko.
Wow, it's amazing. Ayan guys. Ayan, yung mga model, nandoon na. Sige, picture taking. Ayan guys, ang ganda ng ano oh. Ayan, ang ganda ng agos. Mm, yan, parami na ng parami guys yung mga magpipicture. Yung, ayan, habang yung iba dyan guys, nagpipicture taking, tayo naman magkakape ng bonggang-bongga. Ayan, only coffee tayo rito guys, oh, di ba? It's yummy, it's delicious. Coffee pa more. Oh. Ayan guys, oh, yung mga katropa ko guys, oh. Oh, di ba? Ang sexy nila. Nagpo-photoshoot na yung iba. Ayan, only photoshoot na. Ayan. Tapos na kumain eh, kaya nag-aura na yung mga iba dyan ng bonggang-bongga.
Malalim dyan. Tingnan mo yung mga model ko, oh. Oh.
Ala, malalim ka.
Grabe ang mga model, oh.
Kami na lang po.
And guys, ang ganda ng agos. Dito kami ngayon guys sa Tsuen Wan Waterfall. Ayan. Kukunti lang yung mga nandirito ngayon guys. Kasi alam ko nasa ibang stream halos sila gawa ng sa ibang stream. Sobrang lakas ng bagsak ng tubig. Ayan. Ang ganda talaga ng agos ng tubig. Ayan. Ayan. May mga kabato-bato pa. Ayan. Mm. Mm. Mm-mm-mm-mm-mm. O, diba guys? Ang ganda dito guys. Very relaxing. Mm. Ayan. Ang nakalagay po dyan ay bawal mag-swimming. Ayan. Kasi guys, pinagbabawal na nila dito mag-swimming. Mismo dun sa gitna, gitna ng waterfalls. Kasi last year, ayan, may nalunod dito guys na isang Indonesian. So, kaya bawal na yung ano, maligo mismo dun sa rumaragasang waterfalls. Ayan, sa pinakagitna. Oo. Doon sa dito-dito lang guys, oh. Okay lang naman maligo kasi ano naman siya guys. Kaya safe na safe ka naman, mababaw lang. Ayan. Ayan yung Tsuen Wan Buildings. Ay, ang ganda talaga guys. Sa Batis. Ayan. Ayun. Ang ganda talaga guys. O, tingnan niyo. Wow. Ayan! Grabe! Ang saya! Ah, ang saya-saya ng mga batang isip ah. Woo!
Ay! Wag!
Ano ko, marunong maglangoy.
Ala, para kayong marites lang.
Hoy! Tabuyan natin yung matanda para Alex, huwag tayo magsapisaw! Huwag tayo magsapisaw na natin!
Ay, tuwan-tuwa. One, two, three. Be, ilo, ilo, ilubog niyo yung mga ulo niyo tas ahon. O, di ba guys, ang saya nila. Yan mo, be, ang ganda rito, be, anong falls, oh. Oh, tuwan-tuwa yung mga dalaginding.
Mga bata ba?
Kaya nga, tuwan-tuwa yung mga marites.
Ano mo dyan?
Ayan. Oh, nag-iipon-ipon yung mga marites. Ay, marites! Ano bang topic? Oh, tingnan mo, oh. Nag-iipon nga sila, be, kung anong topic. O, tuwan-tuwa pa sa ano eh. Oh, tingnan mo, tingnan mo, marites talaga, oh. Uy, hala, marites.
Nagumpo, nagumpulan na yung mga marites!
Marites! Ano bang mayroon dyan? Oh, tuwan-tuwa ang mga marites, oh. O, marites talaga kayo.